Nakikita niyo ba yung eksena na to, na kayo ang nagkukulong, baka dumating ang pagkakataon kayo naman ang ipinapasok sa selda?
Tatadtarin ako ng pino doon.
Mm.
Kaya ipapahintulot ko bang makulong ako? Patayin na lang ninyo ako. Akong sasabihin nila, akong target nila. Pagpapatayan na lang kami ng gobyernong ito.
Sa takbo nga ng pangyayari po, D G, ano, nararamdaman niyo ba na para kayong ulila ngayon? Ha?
Ay, oo naman.
Uh, uh,
Mm, totoo yun. Although, ang langgam nga, kumakagat kahit maliit eh.
uh,
Maapakan mo yan, kumakagat. Ganun pa rin naman ang spirit namin, lumalaban.
mm,
Pero hindi nakatulad noon na mayroon kami talagang Presidente Digong na talagang doon kami rin, ano, humuhugot ng tapang din.
mm. Kung magkakaroon po kayo ng tsansa na makausap ang presidente, ano po ang gusto niyong sabihin sa kanya?
Ang masasabi ko lang sa mahal na Pangulo, hindi magmatsyag sa mga nilalagay niya dahil baka yan ang magiging downfall niya. Di ba niya alam na si General Catapang membro ng R A M yan, nag-, nagpatalsik din sa tatay niya noon? Di ba niya alam na si Catapang ay nilagay niya yung mga questionable doon ngayon?
Mm-hmm.
Kailangan maging watchful ka, Mister President, uh, Pangulong B B M po, dahil baka yan magiging downfall mo.
Ano po ang gusto niyong sabihin sa pamilya po ni Ka Percy?
Tama lang ko naman ang mga ginagawa nila. Siyempre, mahal nila sa buhay yan. Ilaban yun. Anong karapatan? Hustisya para kay Lapid. Yun ang sigaw ng nakakarami rin siguro na publiko.